Ito, magandang usapan to, no? Kasi marami pong tao minsan naguguluhan po talaga. Ano ba, mag-physical space na ako or sa bahay muna ako? Okay, yan ang alternatives na pag-uusapan po natin ng mga drawbacks, mga advantages. Yes, kaya nga, huwag na kayong maguluhan. Dito na, sagot na kita. So, ano po ang, syempre, ang concern pag tayo po ay nag-home base? Okay, let's talk about the positive side muna, yung pros muna. Syempre, yung mababa ang cost mo. Yung cost effective, wala kang talagang babayaran sa space at wala ka talagang problema, di ba? Yung sa startup mo. Number two, convenience. Kasi, di ba, kunyari, may kailangan po na ika nga, tao mo na bumili anytime, <laughs> anywhere, di ba? Kahit na 24/7, habang gising ka, pwede ka magnegosyo. Number three, flexible ang work environment. Ang kagandahan pa niyan, especially kung ikaw ay isang work from home or isang nanay na gusto mo talaga magnegosyo, na maalagaan mo pa yung anak mo, mabibigyan mo ng time, this is one of the best alternative. Pero syempre may cons. Number one, space. Number two, distraction. Syempre, yung mga anak, di ba, paano mo minsan paghihiwalay, medyo, syempre, hindi ka talaga makafocus. And then number three, syempre, kung lalo na kung kailangan mo ng representation sa mga kliyente mo, yung professional image pa, hindi masyado maganda. Now, let's talk about naman yung sa rent tayo ng space. Ano naman po ang pros? Siyempre, una, ang market mo mas malaki, visible ka. At the same time, pupuntahan ka ng tao, pwede yan, napakaganda. Isa rin palang advantage pala, yung may space ka. Na ika nga, walang distraction sa family, makaka-focus ka. Ano naman po cons? Definitely yung bayad. Diba? And then aside from bayad na monthly, consideration in terms of location. Eh, paano kung nakapili ka ng location na hindi maganda? So, nakaipit ka na doon. Number three, syempre may mga legal aspect, di ba? Syempre, mga DTI, SEC, BIR, lahat. Compared to a home-based setup, kapag mag-umpisa ka, hindi mo kailangan agad mga yon. Magwo-work ba talaga ang home-based na setup? Well, it all depends on the nature of your business. Like for example, <laughs> binibiro nga namin eh, na like for example, <laughs> di ba, kung ang negosyo mo ay pwede mo magluto sa bahay, pwede mo gawin sa bahay, okay lang siya. May binibiro nga kami, biro lang po to ah. Pero kung ang negosyo nyo ay like for example, morgue, <laughs> hindi mo pwedeng i-home base yan, you know what I mean. Di ba? And then, siyempre, yun nga, again, isang malaking factor talaga yung workspace talaga, na kailangan mo talagang meron kang dedicated workspace. Like for example, ako, meron akong recording studio dito sa bahay. So, walang distraction, <laughs> di maingay, di ba? Kaya tahimik. Now, pagka nag-rent ka ng store naman, ng isang physical space, paano ang likelihood na talaga maging successful? Make sure lang na maganda talaga ang location, may market demand ka, at the same time, meron ka talagang plano. Okay? So, importante po mga factor na ito. Okay, how can you make the decision? Ano ba talaga ang decision na maganda? So, kukwento ko na lang po ang istorya ng diskarte po ng mga Negosyante na mga nag-uumpisa ng mga singkit na katulad ko. Kadalasan po, pag nag-uumpisa kami ng business, hindi nyo napapansin, ground floor po, tindahan, second floor po, bahay. Bakit po? Just in case na walang benta, walang lugi. That's number one. Number two, yun nga, mababantayan mo personally. At the same time, ang kagandahan po talaga niyan is yun nga, having more time with your family. And likewise, when I started also yung sa TikTok shop ko, we were fulfilling orders. Ang order, ginawa kong diskarte, ganun din sa garahe.